Guys! Welcome to my channel! For today's video, gumawa ako ng list ng mga personal na kagamitan na dapat kailangan nating dalhin kapag pupunta tayo dito sa Hong Kong. So, itong mga nilista ko guys, ito yung mga personal kong uh, kagamitan na kailangan ko dito sa Hong Kong. So, yung iba kasi dito ay hindi ko nadala, kaya gusto ko i-share sa inyo para kahit papano meron kayong idea kung ano yung mga dapat nyong dalhin dito sa Hong Kong. Kasi yung iba dito sa lista ko guys, wala akong dala. Pero kailangan ko siya. So, bumili pa ako dito. Medyo mahal kasi pag first time mo dito sa Hong Kong, mahilig ka mag-convert ng dollar to peso. Ganun ako guys. Kaya, eto na, gumawa ako ng listahan para alam nyo yung mga dapat nyong dalhin dito sa Hong Kong. Okay? So, number one, ang nilagay ko dito ay damit. Sa damit natin, syempre, kasama na yung uh, kailangan may dala kang underwear. So, yung underwear mo, mas maganda kung good for one week or two weeks. Kasi, in my case guys, once a week lang ako pwede maglaba. Dahil, uh, kailangan maglalaba ka kapag uh, wala, walang gumagamit ng sampayan. Kasi ang utos nila, do not mix your clothes sa kanila. Kaya ang ginagawa ko pagkatapos kong labahan yung kanila, tatiming ako ng araw na pwede kong magamit yung sampayan. Okay, then, sunod, syempre, yung bra natin. Magdala kayo ng bra, guys. At mga, siguro mga seven pieces, mga ganyan, okay na yan. Basta, ang importante dyan ay yung underwear at bra. Kailangan yun ang medyo madami-dami. Then, sunod, dala ka ng mga jogger, pajama. Kasi dito guys, sa Hong Kong, bawal kang manuot ng mga shorts na maikli kapag uh, araw ng trabaho mo. Then, next is, magdala ka ng pantalon. Siguro yung pantalon mo, one or two, okay na. Kasi once a day lang naman, once a week lang naman tayong nagre-rest day. Kung gusto mo magpantalon, magdala ka lang ng one or two, huwag mo damihan. Dahil bihira naman tayong makalabas.
Then, next is jacket. So, malapit na ang winter. <coughs> November na ngayon guys. Kita nyo naman sa aking hairdo. Mahangin na siya. Kaya malapit na mag-winter. Ako naman ay siguro dalawa lang yung dalawa, dalawa lang yung dala kong jacket. Kasi sabi nila, bibigyan daw nila ako. Kaya ngayon, ang dami ko ng mga pang-winter na jacket. Mga bigay lang po nila sa akin yon. Then, next is t-shirt. Yung t-shirt nyo na pangloob ng bahay, pangtrabaho. Kasi bawal magsando. Yun ang utos nila. Ayaw nila yung uh, makikita yung ating parang mga sensitive parts. Ayaw nila na sexy tayo sa loob ng bahay kasi puro camera. Nag-iiwas tayo sa selos ng ating employer. Kaya ang mga dalhin mo lang na damit, yung mga parang mga long sleeve, mga t-shirt. So, huwag ka na magsando. Depende na lang kung gusto mo, magdala ka, pwede mong pantulog. Okay? Then, next is, nadala ko dito ay dress. Kasi guys, mahilig ako mag-dress. At nagdala ako ng mga tatlo lang. Tatlong dress lang yung aking dala. Kasi pag nagsisimba ako, ayan, nakadress ako guys. Pwede ka naman dito na bumili ng uh, dress mo. Pero kung gusto mo mag-dress, magdala ka. Kung hindi ka mahilig mag-dress, so huwag ka na magdala. Next na dapat dala mo ay shoes. Kung magdadala ka ng shoes, isa lang, yung suot mo lang papunta dito. Kasi ayaw nila, marami sa mga employer na ayaw nila na marami tayong uh, dalang gamit. So, next is slippers, pambahay at pang, uh, pang-alis. So, tig-isa lang guys, isang pambahay na tsinelas at isang pang-alis. Dumating ako dito, wala akong tsinelas na panloob. Then siguro after five months, nagkaroon ako ng sakit sa paa guys. Eczema yung tawag nila kasi nakapaa ako, pupunta ako sa C R, pupunta ako sa kusina, then sa living room, pupunta ako ng balcony. Kaya binilhan nila ako ng panloob na tsinelas. Kaya dyan sa Pilipinas, bago kayo umalis, magdala na kayo ng uh, tsinelas nyong panloob. Medyo mura-mura pa dyan. Siyempre, magdala ka ng medyas. Medyas mo siguro three pairs. Okay na yun guys. Huwag masyado madami.
Then, kung gusto mo magdala ng shorts, so yung short mo, pwede mo lang suotin kapag uh, day off mo, aalis ka ng amo mo, huwag ka magsushort. Dito naman sa Hong Kong, marami tayong mga mall, doon ka na lang magbihis kasi ayaw nila na nanonood tayo ng mga maiikli. Okay? Then, next is bag. Yung bag na panggala mo. Ako, nagdala lang ako ng isang bag din. Yun na yung ginagala ko. Then, bumili ako ng isang maliit na bag. Para kapag wallet ko lang yung kailangan kong dalhin, uh, yun lang yung dinadala ko, yung maliit. Pero kapag meron kaming mga outing-outing with friends, pupunta kami sa beach, ganyan. So, yung isang bag ko yung dinadala ko, okay? Then, next nyong dapat dala dito ay payong. Magdala kayo ng payong, guys. Kasi medyo mahal din yung payong dito. Magdala na kayo. Bumili ako ng payong dito ng uh, thirty dollars. Kinumpute ko na naman siya sa peso natin. So, ang thirty dollars, i-times mo sa seven, two hundred ten. Medyo mahal. Kung dyan sa Pilipinas, mga one fifty, meron ka nang mabibili. Kaya dyan ka na lang sa Pinas uh, bumili ng payong. Next is tumbler. Magdala kayo ng tumbler, guys. Para pag nag-off kayo, hindi na kayo bibili ng tubig. Magkano yung mineral water dito? Nasa eight dollars din. Nung una, dahil wala akong dalang tumbler, kapag nag-off ako, bumibili ako sa seven eleven, nasa eight dollars. Then, medyo, sabi ko, mapapamahal ako kapag kada off ko ay bibili ako ng bibili ng tubig. Sabi ko, dapat pala nagdala ako ng tumbler. Okay? So, yung lahat ng nabanggit ko, guys, ilagay nyo yan sa maleta. Kasi yung maleta naman natin ay pwede ang hanggang twenty kilos na laman. O, yung mga nabanggit ko, lagay nyo sa maleta nyo para madala nyo dito sa Hong Kong. Pwede naman, guys, basta yan ay nasa maleta. Okay? Isunod natin yung mga hygienes na kailangan natin. Kasi ako, in my case, one month akong hindi nakalabas ng bahay. One month akong hindi naka-off. Kaya, dapat i-prepare nyo to, guys, kasi baka sa loob ng one month, hindi rin kayo makalabas. One time kasi, nagpabili ako kila madam ng isang gamit. Then, parang nagalit siya. Sabi niya, next time you can buy your own personal things when you go out. Inaisip ko, parang gusto ko sabihin, hindi nyo nga po ako pinalabas ng uh, one month, paano ako makakabili nung kailangan ko? So, ito mga sasabihin ko guys, kailangan meron na kayong dala nito. Dahil baka nga, hindi kayo maka-off sa loob ng isang buwan. Uh, one month akong hindi nakababa ng building. Sabi ko, kailan kaya ako, kailan kaya ako makakababa? Kaya nung time na nakababa ako ng building, parang wow, nakakatuwa na naamoy ko yung sariwang hangin sa baba. <laughs> Alam mo yun, yung parang ignorante ka ba na sa loob ng one month, wala kang babababa sa building nyo. Okay? Kaya dalhin nyo to guys dahil napaka-importante nito. Okay? So, number one sa mga hygiene na kailangan natin ay shampoo at conditioner. Kailangan nyo pong magdala ng shampoo at conditioner dahil hindi lahat ng domestic helper dito sa Hong Kong ay libre ng employer yung mga ganitong pansariling gamit. Kasi yung iba dito, sa kanila, ako naman, libre nila ako. Pero nagdala ako ng shampoo at conditioner, okay? Then, next, dala kayo ng toothpaste at toothbrush. Siyempre, pair yan. Kailangan mong magdala niyan dahil yan ay pansarili mo ng gamit. So, hindi mo alam kung bibigyan ka nila ng toothpaste at toothbrush. So, sila, ang binigay lang sa akin ay toothpaste. Kung kaya nyo magdala ng hanggang tatlong toothbrush, magdala na kayo guys para meron kayong spare. Next is sabon na panligo or body wash. Kailangan nyong dalhin yon. Then, kung kayo'y nag-shave, yung mga pang-ahit, so magdala na kayo, bumili na kayo dyan sa Pilipinas, dalhin nyo na dito dahil baka one month kayong uh, hindi makababa. So, ito yung pinabili ko kila, kila madam. Kailangan ko ng shave. Yun na nga, sabi niya, bumili ako kapag nakalabas na. Pero binilhan pa rin naman nila ako. Then, ang sabi ko sa kanila, I will pay. Then, sabi niya naman, uh, wag ko nang babayaran. Then, mga after three months, sabi niya, kung may kailangan ako, ipabili ko daw sa kanila. So, siya na yung nag-offer. Siguro, na-realize niya na medyo nagtaray siya. Okay? Then, syempre, kailangan mong magdala ng napkin. Siguro yung napkin mo, good for uh, two months. Uh, bumili ka na dyan sa Pilipinas dahil mura-mura pa yung napkin natin dyan. Dyan sa Pilipinas, mga nasa fifty pesos, meron ka nang mabibiling napkin. Dito, may nabili akong napkin nasa twenty-three dollars. So, magkano yon? Nasa two hundred plus. Ang mahal, grabe. Next is feminine wash. O, magdala ka na ng feminine wash. Dahil baka nga hindi ka makababa <laughs> ng isang buwan, kailangan mo to.
Then, syempre, kailangan mong magdala ng, dala ka na rin ng mga pampaganda mo, ilagay mo na sa maleta. Kagaya ko, lipstick. Ako naman guys, hindi naman ako gumagamit ng mga makeup, mga pulbo, so wala akong yan. Lipstick lang, masaya na ako guys. Dito bumili ako ng lipstick sa Central, five dollars lang. Yun lang yung kasya ng budget ko. Pero okay naman. Kahit five dollars, wala namang masamang effect sa lips ko. Hanggang ngayon, ginagamit ko, okay naman siya. Siyempre, kailangan mo, ito napaka-importante dito guys. Dahil dito sa Hong Kong, hindi natin maiiwasan na tayo ay magkakasakit. Kaya kailangan magdala ka ng gamot. Magdala ka ng mga paracetamol, yan, Biogesic, Mefenamic, ano pa ba, Alaxan, uh, Neozep, ano pa. Basta yung mga pwede mong mabili sa Mercury na hindi na kailangan ng mga reseta. Yung mga ganyang, para mga pang first aid na medicine na kailangan natin dito sa Hong Kong. Okay? Ako naman, sa awa ni Lord, hindi pa naman ako nagkakalagnat dito, hindi pa naman ako nagkakaubot sipon. Minsan, nakati-kati siya, yung nasasamid ka lang, ganun lang. Minsan nakakahiyang umubo. Pigil na pigil akong umubo dito, guys. Kasi baka isipin nila meron akong COVID, mga ganyan. So, iwas ako sa pag-ubo. Kahit ubong-ubo na talaga ako. <laughs> Kahit ubong-ubo na ako, pigil na pigil pa rin ako niyan. Minsan, tinata- tinatakip ko yung unan ko sa mukha ko kapag madaling araw kasi, parang may allergy ka. So, pag madaling araw, ubong-ubo ako niyan. Ginagawa ko yung unan ko, tinatakip ko sa mukha ko. So, yun yung, ano, para hindi nila marinig. So, may sarili naman akong kwarto. And then, last na kailangan meron kang dala ay pagkain. So, kailangan mo magdala ng mga cracker, guys. Huwag naman sobrang dami. Mga, basta yung pwede pa sa maleta mo, pwede mo naman i-hand carry, pero siguro mga isang balot ng Skyflakes, mga ganyan. Pero marami naman ditong, uh, marami naman ditong mga Filipino store. So, nagkalat yung Filipino store dito sa Hong Kong. Kaso nga, para maging prepare ka, dahil baka nga hindi ka mag-off ng isang buwan, magdala ka na ng pagkain mo, yung mga pang-snacks. Kasi in the morning, wala ditong, uh, walang kanin sa umaga. Kaya kahit papano, magdala ka ng mga cracker or Milo, ganyan, na pwede mong uh, pang-almusal dahil pagdating mo, hindi mo alam kung ano yung ipapakain sa'yo ng employer mo.
So, wala ka pang ang idea, kaya kailangan prepare ka. Para kung hindi ka man bigyan ng pang-almusal, meron kang uh, sariling dala. Ako naman, for my breakfast, uh, binibilhan nila ako ng oatmeal. Then, nagbibigay sila ng Milo, ng Ovaltine, then mga cracker. Then, ngayon, bumibili ako ng bread kasi parang mas gusto ko ng tinapay sa umaga. Minsan kasi nakakasawa yung oatmeal. Yung parang nasusuka ka na araw-araw oatmeal. Uh, nakakaumay din kapag ganon. Kaya minsan, ang ginagawa ko, oatmeal from Monday, Tuesday, cracker and Milo, ganyan. Then from Wednesday, tinapay. So, ganyan yung breakfast dito, guys. Huwag nyo asahan na meron kayong kanin sa umaga kasi dito, nagkakanin lang ng tanghali at ng uh, dinner. Kung tayo sa Pilipinas, nasanay tayo ng umaga, meron tayong uh, rice with egg, with hotdog. So, dito, hindi mo yun mararanasan. Kaya kailangan maging prepare ka. Okay? So, sana lahat ng na-share ko sa inyo guys ay may nakuha kayong uh, tawag dito, mahalagang information na kailangan ay dala nyo pag pupunta na kayo dito sa Hong Kong. Para uh, mas maigi na yung prepare tayo. Ako kasi, hindi ako prepare. Hindi ako prepare nung pumunta ako dito, kaya kulang-kulang yung uh, mga gamit na nadala ko. Okay? So, ayan. Ito yung mga listahan. Nilista ko to kagabi para mai-vlog ko sa inyo guys. Para meron kayong uh, uh, makuhang mahalagang uh, information regarding dito sa mga personal things na kailangan natin na dapat madala natin dito sa Hong Kong. Hanggat kasya pa naman sa maleta nyo, hanggang twenty kilos, so dalhin nyo na guys. Huwag nyo lang masyadong damihan yung mga gamit nyong pambahay, ganyan. Kasi pwede naman kayong makabili dito. Okay? So, thank you so much. Salamat po sa lahat ng subscribers. Sana suportahan niyo po yung aking channel. Thank you so much. Bye-bye!